Hello mga kasari, mga sisi ko! Magandang araw sa inyong lahat. Finally, after graduation ni Kring, ngayon pa ako nakatungtong sa supermarket. Ayan, so first na pinupuntahan ko talaga ay ang kanilang promo section. Ayan, meron ditong uh, Bear Brand na may, meron siyang free, tapos meron din diyang mga swak na meron ding free. Ayan, meron ding ano yan dyan, merong uh, five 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 sardines, merong Birch Tree na may ten plus one. Ayan, kumuha ako niyan ng tatlo lang siguro. Ayan, ganyan yung sitwasyon kapag nagba-vlog, nagvi-video, napakahirap <laughs> kumuha ng item. Ayan, mga sisi ko. Ito yung sitwasyon. Kaya minsan hindi ako nagba-vlog. So, meron din Argentina na nakasave tayo ng ten pesos. So, move forward, andyan din yung mga mga item na may mga pa-promo. Ayan, kung nakikita nyo yan. Chuckie, Dutch Mill, at iba pa. So, ayan, may mga shampoo rin na may mga plus one. So, lahat na nandito na side ay may mga pa-free, mga pa-promo, dis- discounts. Ayan, so, dyan na side ay same pa rin, mga pa-promo. So, nakakita ako ng namnam. Kumuha na lang din ako. Baka makalimutan ko pa, naubos na pala yan sa tindahan namin. And ito yung mabenta sa tindahan ko. Forward tayo, itong Charmy Panty Liner. Kasi nagbebenta ako niyan per pack, hindi per piece. So, kumuha din ako ng Listerine para kay Kuya Dave kasi iniinom nyo yan. Napakabilis maubos. Kumuha din ako ng toothpaste na kulay green na may plus one. And uh, kumuha din ako dyan ng kulay red na may plus one. Kapag two dozen ang bibilhin natin. Yan. Plus one yan. And uh, to cut the story short, <laughs> mga sisi, hininto ko yung pag-vlog ko kasi yung customer service ay nag-announce na na bawal kumuha ng video sa loob. Ayan ang mga sisi ko. Kumuha din ako ng Virginia French fries para meron kami luto- lulutuin. Tapos, gusto namin kumain ni Kuya Dave ng native na manok. Napakamahal. four hundred forty-six yan. Isang buong native na manok. Masarap yan sa sabaw, mga sisi ko. Tapos chicken, ayan mga pangulam, butter, buttercup. Ayan, ito lang talaga yung maipakita ko sa inyo sa ngayon <laughs> kasi bawal nang mag-video. Nagnakaw na lang ako niyan mga sisi, patago-tago kasi nahihiya si Ate Rose. So ayan, ilang mga carts yan. Yan, kunting silip-silip lang. So naka-line, naka-line na tayo. Ayan, ready na yan siya. Okay, so ayan, nakikita nyo na ako. Pasimple-simple lang. Ayan, pakaway-kaway lang si Ate Rose ninyo. At least nakikita nyo talaga na nasa grocery ako. Ayan, di ba mga sisi ko? Ang ganda ni Ate Rose ninyo. Naka-maroon. <laughs> Tawang-tawa.
Yan, grabe kumukulo. <laughs> Napakainit mga sisi ko. Good morning sa inyo. Good morning. Kain muna tayo bago tayo mag-proceed sa tindahan. So ito pala yung kape ko, San Mig Coffee. Kapag makapunta ako sa grocery, ito talaga yung binibili ko. Kasi nga mga sisi, ah, nakalagay dito sugar, sugar, sugar free. Tapos, tingnan nyo ha, maliit lang yung kanyang laman or konti lang pala yung kanyang laman. Yan. Hindi katulad ng mga Nescafe, mga Kopiko na napakaraming laman. Kahit na twin pack siya, napakadami ang laman. Tapos napakatamis. Kasi ito, ganito lang siya kalaki, ganito lang din siya karami. Okay, by the way mga sisi ko, kahapon pala nag-grocery ako. So ipakita ko sa inyo mamaya after kong uh, kumain. Kasi time check is mag-alas diyes na ng morning. So yung ulam pala namin is, maingay si Kuya Dave sa labas. Ito yung ulam namin. Bumili lang kami mga sis kasi wala nang time magluto. Gutom na si Kuya Dave. Ito yung ulam namin. Napakaliit lang. Tapos, itong um, balbakwa. Yan. Binili ni Kuya Dave ito sa labas. Yan, balbakwa. Tapos, ito, ito yung ulam ko kahapon. Pag uwi ko dito, ito yung ulam ko. Niluto ni Kring. Chicken. Ayan. Chicken na may mushroom, na may, anong tawag niya? Nestle cream. So, hindi ko to kakainin. Baka hanapan ako ni Kring. Iinitin niya na lang ito mamaya. Ayun. So, ako'y mag-start ng kain. Kasi nga, yung mga item ko doon <laughs> sa tindahan. Galit na si Kuya Dave kasi tanghali na mga sisi. Hindi niya pa yun nabuksan. Kasi sabi ko nga, wag mo muna yung i-open. Kasi iba-vlog ko pa, ipapakita ko pa sa inyo. So, ang nangyari ngayon, nakatambak pa doon. So, yun yung titingnan natin. Silip-silip lang, di talaga lahat na isa-isahin ko, ipakita sa inyo. Ipapasilip ko lang sa inyo yung nabili ko kahapon. And kahapon pala, sa grocery, hindi na ako nakapag-vlog pa ng, ng matagal. Kasi nga, doon sa grocery, nag-a-announce na yung customer service na sa lahat ng mga customer, pinagbabawal ang pag-video at pagkukuha ng, uh, pag-picture at pagkukuha ng video sa supermarket. <laughs> Nahiya ako mga sisi. Baka maano pa ako, mapagalitan nila ako, masita nila ako. Tapos, nakakahiya kasi baka malaman nila na endorser pa naman ako ng grocery, di ba? Tapos, doon sa grocery na yun ay nakilala na nila ako na vlogger. And pag maano nila ako, na, na nakakahiya. Tapos, pag malaman pa nila na nag-endorse tayo ng, endorser tayo ng grocery, di ba? So, gi, ano ko na lang, gi-stop ko na lang yung pagbablog doon sa loob ng grocery. Dati kasi konti lang yung nagvi-video sa grocery kasi nga, di ba, hindi pa uso yung Facebook. Tapos ngayon, uso na yung reel sa Facebook. Ang gulo-gulo nila. Ayan sila.
Saan yung ko?
Kuya Dave.
Sili.
Ari, oh.
Asa pa man to? Wait lang. Ito. Uy! Huwag ka magalit. Doon kayo sa malayo. Biyang ingay ninyo. Nag-vlog pa ako. Ay, si Maki. Oh. Doon muna kayo sa malayo, Bi. Ate, nagising na kasi si ate. Nagkakagulo yung mga alaga dito. Ate, maingay. Yun na nga. Saan na ba ako? Yun na nga. Uh, i-stop ko na lang kasi nakakahiya kung ma <laughs> ano pa nila ako. Kaya yun lang. Kunting clip lang doon sa ano sa supermarket yung nagawa ko. Pero bago yan, kain muna tayo mga sisi para tayo ay pupunta na sa tindahan kasi after ng graduation ni Kring, ngayon pa ako nakapunta sa sa supermarket. Pero nakabili naman ako sa grocery. Okay? Keep on watching. See you mamaya sa tindahan. Hi Ate Kring Kring. Yan na. Hello na mga sisi. <laughs> Dito na ako sa store. Shout out kay Kuya Dave.
Wala nang kalbo.
Kalbo na. Sabi niya, mag-vlog ka na naman. Yung mga box mo doon. Pagka, ano daw, pagka balik niya dito, makalat na daw. Yan o, yun mga sisi. Oh. Saan ba ako? Saan ba ako lulugar? <laughs> Pakita ko lang sa inyo ha. Yung napamili natin kahapon. Nagagalit si Kuya Dave kasi anong oras na yun. Mag alas dose na ng tanghali. Kasi bago ako pumunta dito, nag-usap muna ako kami ni Kring sa loob ng bahay. Nag-usap-usap muna kami. So, ayan. Ito na yung napamili natin kahapon. Ayan, mga uh, eight boxes lahat. So, kulang-kulang thirty thousand ito mga sisi. Ito ngayon yung sisilipin natin. <laughs> Yan si Kuya Dave na naman magagalit nito kasi pag pagbalik niya dito, makalat na. Pero hayaan na lang natin na magalit si Kuya Dave. Ang mahalaga ay ma-open ko ito ngayon para unti-unti na akong mag-display. Kasi dito sa harapan ng tindahan namin ay ano, kalbo na. Pero inuna niya na lang talaga mga chichirya. Ayan, oh, puno na ulit ng chichirya natin. Kasi naka-ano lang siya, naka, anong tawag yan, yung transparent na plastic. Kaya ito yung inuna niyang i-display. Ayan mga sisi ko, grabe ang lalaki ng mga box. Ayan, kung kita nyo yan, oh, napakalaki ng box. Ayan pa sa baba, napakalaki. Ayan. So mga sisi, hindi ko na ma-open yung nasa ilalim ha. Ayan yung pinatungan ng malalaking box. Andoon, hindi na natin yan ma-open kasi nga unahin muna natin i-display itong nasa taas talaga. So mahirap na kasi wala akong mapaglagyan, masikip na dito. Yan o, masikip na siya. Tapos mabigat din siya kung buhatin ko. So yung sa ilalim, hindi na natin mabuksan yan. Hindi ko na maipakita sa inyo. Sige lang. Uh, at least pag maka-display na ako, mag ano tayo, yung simpleng tour lang tayo dito sa tindahan. Tapos ayan, ito lang muna yung ano, anuhin natin. Unahin natin yung sa taas muna. Yan, ito na muna yung ano. Titingnan natin kung ano ba yung laman nito. Kasi napakalaking box. Ano to? Wait lang, ito una. Okay, ay ito, itong isang box mga sisi ko is puro non-food lahat. Ayan. Kumuha na ako ng isang pack ng Johnson's. Ayan. Tapos, ayan. Non-food. Tapos ito, ano to?
Ito ay kandila, candle. Ayan. Tapos, mga foil, mga cling wrap. Ayan, may maghahanap kasi minsan ng cling wrap. Tapos, wax paper. Ayan, meron din akong benta ng mga ganito. Kahit papano, matagal naman talaga ito maubos. Pero kahit papano, at least mag, may, mag, mag, may maghanap, meron akong maibigay. Okay. Karamihan ng mga item na to ay sa grocery ko lang talaga mabibili. Wala siya sa grocery. Lalong-lalo na to mga sisi ko. Sim. Meron palang ano sa ilalim, hindi pala non-food lahat. Tapos ito, itong isang malaking box, tingnan, silipin lang natin. Yan, ito yung mga, yan, mga pangbatang mga pagkain, mga kutkutin. So ito ngayon, ito mga ganito, bumili na ako ng mga ganito, mga sisi ko. Mas malalaki siya mga putchi. Yan. Putchi, putchi pa rin. Tapos ito strawberry. Benta ko nito ng dos ang isa. Ayan. Pero okay naman kasi parang jumbo siya, malaki. Ayan, ito yung ano ko sa mga kabataan. Kasi wala nang pasok ngayon. Wala nang pasok ngayon mga sisi. Napansin ni Kuya Dave, medyo ano, tumaas yung benta namin kasi marami ng mga kabataan. Nandito na sila sa bahay. Lagi na silang namimili. Kaya nag-ano ako ng mga pangbatang, mga ano, pangbatang mga pagkain. Kasi mabenta ang pangbata. Ayan. Ito, kumuha ako ng tatlo nito. Oh. Cream O. Benta natin ng ten pesos. Ayan. So, ito lang siguro muna, no. Ayan. Ito pa, ma chocolate. Chocolate Mallows Kiss. Dos ang benta ko. Ayan, mga sisi. Hindi ko na lang anuhin lahat. Tapos itong isang box. Ayan. Silipin pa ba natin? Wait lang. Ayan, umikot na ako mga sisi. Hindi ako makadaan doon. Ayan, hindi ako makadaan dito. Dito ako galing. Diyan ako galing. Hindi ako makadaan. So, titingnan natin itong isang box. Ito kasi yung mga mabebenta talaga sa tindahan. Puro pagkain. Ayun, oh. Biscuits, ice pop. Yan. Tapos, ito, Valmer. Valmer, oh, yan. Ano pa ba itong dito? Mga biscuits, Hansel. Yan, sa ilalim. Puro na yan mga pagkain, biscuits. Ayan. May chichirya pa pala sa ilalim. Okay, so ayan na muna mga sisi ha. Hindi natin mabuksan yung sa baba niyan. Sa ilalim kasi mahirap siya. Baka maano to. Ma, ano yun. Uy, mabutas yung ano niya, yung puwet. <laughs> Puwet ng ano, baka magkalat. Tapos meron pala ako ditong isang Cobra, twenty-five ang benta ko. Ito'y galing sa grocery na item pa. Ayan. So thanks for watching mga sisi. See you next vlogs. Bye for now. Love you all.